Yan, mga amigo, good morning, good morning.
Libre pagkain, tubig lahat.
Ilang araw. Aalis naman na kami.
Oh, tapos anim pa ang kanilang overtime.
Pasyal kami sa kabilang bayan.
Makakaibo ko talaga rin.
Oo.
Tingnan natin kung anong mabibili doon.
Sa tubig na lang, tsaka soft drinks.
Araw.
<laughs>
Oy, kaway mga guys.
Hello guys!
Dito sa likod, sa likod. Hello.
Mga guys.
Oh.
<laughs> Sa Manlulupig, di kami pasisiil.
Lupang hinirang ito.
Makatang makabayan.
Malulupig ah.
San Lulupig o si Manlulupig? Ayusin mo guys ha.
Lupang hinirang yan.
Lupang hinirang yun, sa Manlulupig. Sa Manlulupig. Hindi ko pa sisi.
Okay, ano tayo?
Meron pa kami silang kanta ngayon.
Mamaya na lang vlog doon mga guys.
<laughs> Oo. Nako. Sabi kasi sa akin ni Boss Nero, pinipigilan daw ako ni parang Remar na mapunta sa grupo niyo eh.
Yan, mga amigo, dito na kami.
Sabi, Remar, mapilike nyo sawa-sawa.
Ganun ba? Oo. Oh?
Sabi.
Oh? Mapilay ka?
Video ng video.
Kaya punta kami dyan ako at kain kami dyan almusal. Saan tayo?
Ayan, pwede naman dyan.
Barbershop? <laughs> Ako, kumain na ako. Kayo na lang.
May kainan pala sa barbershop eh. <laughs>
<laughs> Hindi, dito kami kumain parang Remar nun dati, di ba? Ang sarap nung ano.
La,
Ang sarap yung kinainan dito dati.
where go? You mapilay barbershop?
Kailan kumain na ako?
Me already finished.
Oh, okay, okay, go.
Oo, galing ako doon. Hindi tayo nagpangabot. Hindi ba ako nagmimisol? Pumunta ako sa truck.
अरे मैं भूल गया, मैं तो मालूम नहीं।
Muntik na tayo magpangabot. Kaalis ko lang doon sa truck eh.
Oh, magkape, kape ka lang eh. Guys, ano guys? Yan, kakain mo rito. Bibili tayo ng ano, gulay. Gulay, gulay. Ito, gulay ha. Okra. Talong. Sisigang tayo ng isda. Ano bilang mamad? Sa uyot ha, pangpadulas yan sa. Tara, dito na tayo. Ah.
48.
Ha?
48. Okay, no problem. Bring only later.
Okay. Yan, amigo, bili tayo ng isda. Ay, isda oh.
Okay.
Ah.
Plastic.
Plastic, okay. Sasa. 9 real.
Pusit. Kumbakol. Kumasag. Ano kaya ito isda to? Parang bangos. Yan ang aming pinamili, mga amigo. May isda dyan, may soft drinks. Ayan. Yan ang kasama ko. Ah. Uwi na kami. Yan. Yan, nakapamili na rin kami ng ano. Diyan kami namimili. Mura dyan ang bilihan. Plito, may isda, may karne, may gulay. Yan yung pinamili namin. Pang grocery. <laughs> Inom pa sila laban, oh. Ano man? Laban?
Ayo. You speak Panda Mafi open? Huh.
Wala laban, ah. Wait.
Open this one. Yeah, too much pala is Pepsi.
Bali nyo check YouTube, ah. Our video, ah.
Ayo. Ha.
Kalas, pare, kalas.
Ay.
Kalas.
Oh.
Kalas.
Bye-bye na, bye-bye na, bye-bye.
Ah, cheers.
Dito na lang, mga amigo. Ayan, ano.
Ay,
Bye-bye na.
Hello guys! Bye-bye, bye-bye!
Bye-bye, bye-bye.
Drink, aha.
Dito na kami.
Drink, drink.
Drink laban. Okay, bye-bye. Uwi na kami.
Oops.